Yan, good morning guys. Hmm, ano na, magsi-seven pero makulimlim ang araw. Makulimlim ngayon. Balak ko pa sanang maglabas. Hindi pwede kasi naulan ngayon. So, gagawin ko, mag-harvest na lang ako ng ano, papaya ko ito. Before tayo pumunta dun guys, papakita ko muna sa iyo yung pichay ko. Yan, mga pichay ko, maliliit pa sila. Dahil sa palaging naulan nung mga nakaraang week. Parang naano sila, oh, mga maliliit lang. Ito yung hulabtog ko. Yan. Ito kamatis, ang tataas na oh, itong dalawa. Yan, may kangkong din ako guys, pero yan lang. Ay, may manchanitas ako. At saka, ewan ko kung kalamansi yan. Yun. Ngayon, tatayo dito kasi mag-ano tayo ng papaya ko. Harvest. Sana? Papaya, papaya yan. Ito. Medyo hinog na yan siya. Papakunin natin kay Ricky. Ta, pa, kunin mo. Kasi hindi ko abot. So, siya yung magkukuha. Yan, guys.
Kunin natin, masarap to.
Oops, pay. Baka malaglag ka. <laughs> Yan. Hinog na siya, guys.
Guys, hinog na to. Masarap to.
Yan, di ba?
Dahil tanim lang na, tanim, tanim lang namin.
Mm, fresh from the tree. Yan. Palabaog. Ano Tagalog palabaog pa? Ayan, oh. Ano na siya, dilaw-dilaw na. So, papahinugin ko na lang siya sa, ano, sa kusina. O, dito lang sa labas. Maganda talaga guys yung may sarili kang tanim. Tanim-tanim. Kasi para, yun, para may inaani ka. Meron din ako dong lansones. Yan, lansones yan. Lansones. Hmm. Nag, nagtanim-tanim ako dito guys. Ito. Bigay ito ng kapitbahay ko yan. Yan. Yan, flower. Di ko pa nasisindihan yung mga basura ko nung kahapon kasi naulan nga ngayon. Hindi naman maanuhan. Hindi na naman yan masisindihan kasi uulan na naman. Ito mga mulberry ko. Yan. Yan. Andun pa. Apat doon.
So, yun lang guys. Simpleng pamama, pamumuhay dito sa probinsya. Ano lang. So, ngayon, maliligo ako ng maaga kasi
Kasi, ano yun,
maglal <coughs> ano, may appointment ako guys. Appointment sa ano, appointment sa doktor. Sa para sa ano ko, thyroid. Kasi nga may nakitang apat na bukol. Um, prominent lymph nodes. So need kong ipa-check. Hmm. Titingnan natin kung anong update ni doktor. Kung need na naman akong mag-radiation o ano. Yun lang guys. Bye! Ay, don't forget pala to like, share, and follow. Thank you guys. Bye-bye.